Bangkay ng dalawang lalaki natagpuang tadtad ng saksak at tama ng bala ng baril sa Bulacan. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Natagpuang tadtad ng saksak at tama ng bala ng baril ang dalawang lalaki sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Kinilala ng mga otoridad ang mga biktima na sina Jason Flores, 34 anyos, at Robert Sabado, 29 anyos. Ayon sa Bulacan Police, isang caretaker sa lugar ang nag-report sa kanila na may nadiskubring dalawang bangkay ng tao. Kaagad na nagtungo ang mga pulis sa lugar hanggang sa tumambad sa kanila ang dalawang biktima na nakasubsob pa sa gilid ng kalsada at may mga sugat sa katawan mula sa pananaksak at pamamaril. Nakita rin ng mga pulis ang mga nagkalat na basyo mula sa hindi pa matukoy na baril at isang nakatumbang motorsiklo malapit sa mga biktima. Nagsasagawa na ng backtracking ang mga pulis sa mga CCTV sa lugar para sa pagkakakilanlan ng mga salarin. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.